Ay, video pala yan.
Happy birthday!
Shout, shout out sa may birthday!
Kuya! Shout out! Happy birthday! Happy na birthday pa!
Happy na birthday pa! Happy, happy, happy birthday!
Sino may birthday?
Ayan o, birthday ni Lorgina.
May papansit, puro gulay.
Regina, happy birthday. Shout out po sa kanila.
Happy birthday to you!
Sino ba nagbili niyan?
Mga driver, konduktora, konduktor.
Hmm, doktora!
Okay.
Wala namang palama, ah, wala namang...
Doktor!
Uy,
Ang dami mong
Mga,
baso!
palag ah.
mga ano, tropang
Nakikain ka lang, palagtapakan gusto mo.
Walang
Antipolo in
Bumili ka na
palaman.
modern.
ice cube doon.
Oy!
Hey!
Walang cup!
Please subscribe. Ang daghanan ni mo arte ni Regine, oy.
Alam ka naman talaga.
Asan yung tasa nyo? Magagamit mo yung
Ah!
Da dahil sa birthday mo, wala na,
tasa mo.
Dahil sa mabagal ang ah,
nakikita din sa ano. Content creator.
Salang.
Salang.
pila ng pasahero,
Oh, baso!
Ulit ah!
Dito kami magtipon-tipon para ipagdasal si Ate Lordina.
nag ah, pa-birthday si Madam. Ayun.
Atin pong ipagdasal ang ating kaibigan na si Lordina.
Wala lang cake.
Para sa darating na halalan.
Sa atin ko rin.
Mainit. Lalo uminit yun oh. Tinago man na yun. Ano ka ba? Ubusin mo yan lahat?
Ikutan natin mga <laughs>
Wala lang.
Oras po ng alas
Ay, yung bago mo dyan pa!
Bumalik si Alan, dun pa may ano.
Ano oras na?
Alas 12, alas 12, 39.
Alas 12 na po ng tanghali. Kaninang umaga pa po sila dito.
Sa inyo, pero saan to, barahin na sana kami.
Alas 6 ng umaga, alas 5, alas 7.
Okay, gagawin ka na.
Hanggang alas 12, andito pa rin sila hanggang sa nagpakain sila ngayon.
Dahil sa may birthday.
At dahil may birthday, shout
Nagpapansit, puro
Pansit lang,
out po sa
gulay.
pampahaba ng buhay.
kanila. Ayan.
Pera mo ubos mo
Yan ang buhay driver, ah, konduktora, ano. Mga
Ako lang kami.
Nanalo sana ako ngayon, uwi na sana ako Batangas.
Ayan, ayan, ayan.
Umuwi ka na doon.
Kung nanalo ako ngayon, uwi sana ako bukas. Birthday
Oo.
Bye-bye.
ng anak ko eh.
Gusto mo, kahit di ka na manalo, te, pauwiin ka na namin.
Nire- Walang pera.
Ano meron?
May cook.
Birthday?
Ang handa nila habang naghihintay ng ah, pila.
Uy, baso eh!
Ayan ba habang naghihintay.
Kain na, subukan mo.
Shout out! Lalo!
Subukan mo lang.
Shout out sa may birthday.
May birthday. Ito po ang may birthday. Ano po masasabi sa may birthday?
Tayo na. Hi!
Ah, ilan taon na po na sila?
I'm at 31 years old.
Batang bata pa.
Pero matanda na ang mukha.
Maraming pang, maraming pang mararanasan.
Wala maranasan.
Marami pang dadaan na panahon.
Marami pang box na sasampahan.
Kamu, kilala ko mga baso, makasarili.
Ate, Mar- Ate Mary Jane, yung, yung mga salita ng ganyan, iwas-iwasan natin na.
Oo.
Baka sarili daw kami.
eh.
Oh.
O, dapat di ka namin tinawag.
Hi!
Baso sa baso lang naman ah.
Ay, hati-hati na nga kami dito eh. Oh.
Baso!
Oh, ito.
Ayun pa si Kuya, ang ating ah, ano.
Putulin ko to.
Ayan na si Kuya Alan, oh.
Maabot na sana.
Happy birthday.
Ito na Kuya Alan.
May birthday, kulang sa baso.
Kuya Alan.
Binilang.
Habol.
Wala nga.
Habol, habol.
Di, surprise na to sa driver ko nga. Kaya pansit ako.
Oh, Teo, kanina ka pa nagre-reklamo ng baso. Yan. Ang dami yan. Ewan ko.
Ayan, ayan.
Lordina.
Kung Kuya Alan.
Sabi mo ikaw, sinungaling ka.
Happy birthday to you.
Ano sino ba?
Driver ko.
Oh, may nag-happy birthday doon.
Ah.
Hindi man malamig kuya.
Ang sarap pala maging driver ni Alan.
Ito, ito, na libre.
Ah, ito ba si Boss?
Mm. Bus.
Boss Alan, happy birthday po. Ito ba may birthday?
Diyan ang pa-birthday.
Hindi po. Ayun po, may birthday oh.
Ah, yun ba may birthday?
Baba, sa inyo
Ah, ganun.
Ang sarap pala na.
Sila lahat na, happy birthday na po sila lahat.
Opo.
Ang bagal ng ano.
Maliit lang kasi yakap namin.
oh, lahat na po, may birthday sila.
Hindi ka nagsabi kung pakain ka.
Nag-chat ako sa'yo ah.
Wala nga. Wala nga ito kung ang chat dito.
Kay Kuya, shout out po.
Shout out dyan sa may birthday.
Ang sama lang ang balita dahil nga.
Shoutout po kay Duterte.
Sa may birthday, oh.
Sana makalaya ka na.
okay.
Shout
Hindi na yan. Kulang ang pansit.
Eh, hindi na sinayan dito.
DDS, DDS kami, DDS.
Sinabi ko kay Kuya, tawagin mo kay
Walang cake. Kulang yung pansit.
Sabi ko, may tayo Yung vlogger, hindi pa nakakain. Lumabas ang number ni Herman.
Oh, ayun naman.
Wala pa nang waiting ngayon?
Hindi, may, may plato pa.
Mayroon, mayroon lang pala. Sabi kasi ko kanina kay Kuya, Kuya, tawagin mo si Ramel.
Ano ba, Sabado?
Dahil
Ay, video pala yan.
Happy birthday.
Ano kuya?
Shout out sa may birthday!
Shout out! Happy birthday! Happy na birthday pa!
Happy na, birthday pa. Happy, happy, happy birthday.
Sino may birthday?
Ayan o, birthday ni Logina.
May papansit, pero gulang.
Regina, happy birthday. Shout out po sa kanila.
Happy birthday to you.
Sino ba nagbili niyan?
Mga driver, konduktora, konduktor.
Hmm, konduktora.
Okay.
Wala namang palama, ah, wala namang...
Konduktor.
Uy,
Ang dami mong
Mga,
baso!
palag ah.
mga ano, tropang
Nakikain ka lang, palag ka pa. Anong gusto mo?
Walang
Antipolo in Modern.
Bumili ka ng ice cube doon.
Oy!
Hi!
Walang cup!
Please subscribe. Wow. Ang daghanan ni mong arte ni Regine, oy.
Alam ka naman talaga.
Asan yung tasa nyo? Magagamit mo yung
Ah!
Da dahil sa birthday mo, wala na.
tasa mo.
Nakikita natin dito sa ano.
Dahil sa mabagal ang ah,
Content creator.
Salang.
Salang.
pila ng pasahero,
Oh, baso!
Ulit ah!
Dito kami magtipon-tipon para ipagdasal si Ate Lordina.
nag ah, pa-birthday si Madam Ayun.
Atin pong ipagdasal ang ating kaibigan na si Lordina.
Walang cake.
Wala lang cake.
Di matikman yung hati.
Para sa darating na halalan.
Sa ating ko rin.
Mainit. Lalo uminit yun oh. Tinago mo na yun. Ano ka ba? Ubusin mo yan lahat?
Ikutan natin ma. Oras po ng alas
Ay, yung baso mo dyan pa!
Bumalik si Kuya Alan, dun pa ano.
Ano oras na?
Alas 12, ayaw ko si Tatay Bebe.
Alas 12 na po ng tanghali. Kaninang umaga pa po sila dito.
Pero saan garahe na sana kami.
Alas 6 ng umaga, alas 5, alas 7.
Okay, gagawin ka na.
Hanggang alas 12, andito pa rin sila hanggang sa nagpakain sila ngayon.
Dahil sa may birthday.
At dahil may birthday, shout
Nagpapansit, pero
Pansit lang,
out po sa
gulang.
pampahaba ng buhay.
kanila. Ayan. Yan ang buhay driver, ah, konduktora, ano. Mga
Ako lang kami.
Nanalo sana ako ngayon. Uwi na sana ako Batangas.
Ayan, ayan, ayan.
Umuwi ka na doon.
Kung nanalo ako ngayon, uwi sana ako bukas. Birthday
Oo.
Bye-bye.
ng anak ko eh.
Gusto mo, kahit di ka na manalo, te, pauwiin ka na namin.
Nire Walang pera.
May coke.
Birthday?
Ang handa nila habang naghihintay
Leo.
Uy, baso eh!
ng ah, pila.
Ito.
Ayan ba habang naghihintay.
Kain na, subukan mo.
Shout out! Talo!
Subukan mo lang.
Shout out sa may birthday.
May birthday. Ito po ang may birthday. Ano po masasabi sa may birthday?
Tayo na! Hi!
Ah, ilan taon na po na sila?
I'm at 31 years old.
Batang bata pa. Mara maraming pang, maraming pang mararanasan.
Pero matanda na ang mukha. Marami naranasan.
Marami pang dadaan na panahon.
Marami pang box ng kasampahan.
Kamu, kilala ko mo.
Ate, Mary, Ate Mary Jean, yung, yung mga salita ng ganyan, iwas-iwasan natin na.
Hello?
Baka sarili daw kami.
eh.
Oh.
Dapat di ka namin tinawag.
Hi!
Baso sa baso lang naman ah.
Ay, hati-hati na nga kami dito eh. Oh.
Oh, ito.
Baso!
Ayun pa si Kuya, ang ating ah, ano,
Putulin ko to.
Ayan na si Kuya Alan, oh.
Maabot na sana.
Ito na Kuya Alan.
may birthday, kulang sa baso.
Kuya Alan, oh.
Binili
Habol.
Pinakahanda yung nag-birthday ah.
Wala nga.
Habol, habol.
Di, surprise na to sa driver ko nga. Kaya pansit ako.
Oh, Teo. Kanina ka pa nagre-reklamo ng baso. Yan.
Ah, yan, bigyan mo.
Ang dami niyan. Ewan ko lang.
Ayan, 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 ayan.
Sino ba nagpapansit Ate Lordina?
Si Kuya Alan.
Sabi mo ikaw, sinungaling ka.
Happy birthday to you.
Ano sino ba?
Driver.
Oh, may nag-happy birthday go.
Ah.
Hindi man malamig kuya.
Ang sarap pala maging driver ni Alan.
Ito, ito, na libre.
Ah, ito ba si Boss?
Bus.
Boss Alan, happy birthday po. Ikaw ba may birthday?
Diyan nagpa-birthday.
Hindi po. Ayun po, may birthday oh.
Ah, yun po may birthday.
Baba, sa inyo mo.
Ah, ganun.
Ang sarap pala na.
Sila lahat na, happy birthday na po sila lahat.
Aba.
Ang bagal ng ano.
Maliit lang ang saya
oh, lahat na po, may
Bago
namin.
birthday sila.
ka. Hindi ka nagsabi kung pakain ka.
Nag-chat ako sa'yo ah.
Wala nga. Wala nga ito kung ang chat dito.
Kay Kuya, shout out po.
Shout out dyan sa may birthday.
Ang sama lang ang balita dahil nga.
Shoutout po kay Duterte.
Sa may birthday, oh.
Sana makalaya ka na.
okay.
Kulang ang pansit.
DDS, DDS kami, DDS.
Sinabi ko kay Kuya, tawagin mo kay
Walang cake. Kulang yung pansit.
May tayo Yung vlogger, hindi pa nakakain. Ano ba sa number ni Norman?
Oh. Ano naman?
Wala pa nang waiting ngayon?
Hindi, may, may plato pa.
Mayroon, mayroon lang pala. Sabi kasi ko kanina kay Kuya, Kuya, tawagin mo si Ramel dahil tatay.
Ano ba, Sabado?
Konti lang to. Kakain tayo dito, mukbang tayo ng ano, Adidas. Ayan. Ayan si Oragong Gala. <laughs> Kakain. Kain tayo.
Adidas.
Adidas ang wala, mas masarap. May sapatos ka na, may, may Adidas ka pa. Ayun, maganda.
Adidas to, Adidas.
Dito ito sa oh, sa tindahan ni Ate Dulce. Dulce. Ito ang pinakang paboritong uh, kainan dito sa gi- gitna ng mga driver dito. Ayan. Ito ang ating technician.
Hmm?
Ah, ito. Pag may problema, andito lang. Andyan lang siya.
Shout out. Kain po.
Oh, yeah. Tanda mo yung pagmumukha niya sa picture at makikihanapin niyo, huntingin niyo kung mag- magpapagawa kayo. <laughs> Ayan yung ano niya. Ay, ito yung batang-batang driver ng ano ko. Nagpa ano pa lang ang buhok. O bagong gupit o bagong gupit pa lang. Ah, kain tayo. Bye-bye.
Bakit yung lighter ko ah?